Mensahe ng uniberso para sa iyong gayon. Sa isang napakahalagang sandali ng iyong paglalakbay, may espesyal na mensahe ang mga anghel para sa iyong puso, puno ng kosmikong karunungan na konektado sa kapalaran na nakalaan para sa iyo at ng iyong minamahal na pagdaanan ng magkasama. Ang pag-ibig na nararamdaman mong gayon ay hindi isang karaniwan o panandaliang bagay. Ito ay malalim at lampas sa oras, espasyo, at anumang hadlang na inyong naranasan o maaring harapin sa hinaharap. Ang pag-ibig na ito ay banal na ginagabayan, pinoprotektahan ng mga celestial na nilalang na nagmamasid para sa iyo at sa iyong partnership. Ang uniberso ay nasa iyong panig, inaayos ang lahat para sa ikabubuti ninyo. Ang taong iyong kasamahan sa espiritwal na koneksyon ay nagdesisyon na makasama ka sa kasal. Ang pagpili na ito ay hindi ginawa ng walang pag-isip o padalos-dalos. May mga pagkakataon na ang puso ng taong ito ay napuno ng pagdududa at kawalang katiyakan. Mga sandali kung saan nagtanong sila kung talagang karapat-dapat sila sa iyong pag-ibig. Tumingin sila sa iyo at nakita ang isang tao na, sa kanilang pananaw, ay maaring napakabuti sa tabi ng ibang tao, isang taong kanilang itinuturing na mas karapat-dapat. Ngunit, kasabay nito, hindi nila maikakaila ang labis na damdaming lumalago sa kanilang mga puso sa bawat sulyap, sa bawat sandaling magkasama, sa bawat pagkakataon na ikaw ay naroroon. Ang mga pagdududang ito ay hindi nagmula sa mababaw na kawalang katiyakan, kundi sa malalim na paggalang sa kung ano ang mayroon kayo. Sa isang antas, alam ng taong ito na ikaw ay espesyal, isang tao na ang liwanag ay nagniningning na maliwanag. Marahil ito ang liwanag, ang aura ng kadakilaan at kabutihan na iyong isinasabuhay na nagdala sa kanila upang pagdudahan ang kanilang sariling halaga. Nagtanong sila, karapat-dapat ba ako sa ganitong pag-ibig? Kaya ko bang matugunan ang kadalisayan ng damdaming ito? Gayunpaman, sa pamamagitan ng introspeksyon at malalim na pagsusuri, lumitaw ang sagot. Sa wakas ay kanilang naunawaan na ang iyong pag-ibig ay hindi nakabatay sa mga paghahambing o sa mga material na inaasahan ng mundong ito. Hindi mo sila pinili batay sa kanilang mga ari-arian o kung paano sila nakikita ng lipunan. Ang pag-ibig na iyong inaalok ay lampas sa pisikal at nakaugat sa isang malalim na espiritwal na koneksyon, isang bagay na higit pa sa material. Sa buong paglalakbay na ito, palagi kang naging ilaw na nagbigay liwanag sa mga pinakamadilim na sandali ng taong ito, nag-alok ng suporta sa mga panahon ng hirap. Kahit na may mga pagdududa at takot, nanatili kang matatag, nagpapalabas ng tiwala, kapayapaan, at katahimikan. Ito ang lakas at patuloy na presensya na nagbigay sa kanila ng kaalaman na sila ay karapat-dapat sa iyong pag-ibig. Naunawaan nila na ang pag-ibig na ito ay pantay-pantay, isang sayaw ng mga kaluluwa na nagtutulungan, sumusuporta, at nagtataas ng isa't isa. Gayon, handa na silang umusad. Hindi dahil sa pakiramdam nilang napipilitang gawin ito, ni dahil sa iniisip nilang ito ang tamang oras ayon sa mga inaasahang sosyal, kundi dahil ang kanilang mga puso at kaluluwa ay nakatutugma sa mas mataas na layunin na ito. Handang-handa na silang parangalan ka, kilalanin at ipagdiwang ang liwanag na iyong dinala sa kanilang mga buhay. Nais nilang ialok sa iyo ang pinakamahusay, ang talagang nararapat sa iyo, dahil naunawaan nila na ang tunay na pag-ibig ay isang palitan ng enerhiya, kung saan pareho kayong umaangat at nagmamahalan na walang kondisyon.
Mahalagang tandaan na ang pagsisikap na ito ay hindi nagmumula sa obligasyon, kundi mula sa isang tapat na pagnanais na umunlad kasama ka. Nais nilang ialok ang pinakamahusay sa kanilang sarili, makita ang iyong ngiti, at masaksihan ang iyong kaligayahan. Ang kanilang kapakanan ay direktang konektado sa iyo. Naunawaan nila na, sa isang pakikipagsosyo ng mga kaluluwa, ang kasiyahan ng isa ay sumasalamin sa kasiyahan ng isa pa. Kaya't sila ay nagsusumikap na maging pinakamahusay na bersyon ng kanilang sarili upang maibigay nila sa iyo ang isang pag-ibig na karapat-dapat sa lahat ng iyong kinakatawan. Ang pag-ibig na ibinabahagi ninyo ay natatangi, bihira, at mahalaga. Ito ang uri ng koneksyon na hinahanap ng marami sa buong buhay, ngunit kakaunti ang pinalad na matagpuan ito. Kaya pinapaalala ng mga anghel na dumating na ang oras upang ipagdiwang ang ugnayang ito. Kayo ay itinakdang magkita, hindi sa pagkakataon, kundi dahil ang inyong mga kaluluwa ay pumili na magkaisa sa buhay na ito, na may layuning matuto, lumago, at umunlad na magkasama. Ang landas sa hinaharap ay maaaring magdala ng mga hamon, ngunit ito ay puno ng mga biyaya, na may suporta mula sa uniberso, mga espiritwal na gabay, at mga anghel na sumusubaybay sa inyo. Nais ng mga anghel na malaman mo na ang paglalakbay na ito ay markado ng malalim na katatagan at panloob na kapayapaan na nagmumula sa pagkakaunawaan at walang kondisyong pagtanggap. Ang emosyonal at espiritwal na katatagan na ito ang magiging batayan para sa pagbuo ng isang pinagsamang buhay, puno ng mga katuwang na tagumpay, masayang sandali, at mutual na paglago. Higit pa rito, ang inyong relasyon ay magiging inspirasyon hindi lamang para sa inyong sarili, kundi para sa lahat sa inyong paligid. Kayo ay magiging buhay na halimbawa kung paano ang tunay na pag-ibig, batay sa respeto, paghanga, at suporta, ay maaaring maging mapabago. Magkasama, magkakaroon kayo ng mga dakilang nagawa sapagkat ang pag-ibig na ibinabahagi ninyo ay napakalaki. Ang pag-ibig na ito ay magdadala ng paggaling, kasiyahan at walang hanggan ng mga biyaya. Kayo ay lumikha ng isang sagradong pakikipagsosyo na pinagpala ng banal. Ang pagkakabuklod na ito ay magiging napakapromisoryo hindi lamang dahil sa pag-ibig na nararamdaman ninyo para sa isa't isa, kundi dahil handa kayong harapin ang mga hamon ng sama-sama at lumago ng magkatabi. Ang ugnayang ibinabahagi ninyo ay malalim, sumasaklaw sa emosyonal, espiritwal at enerhiyang larangan. Ito ay isang koneksyon na lampas sa pisikal, na nagmumula sa lahat ng antas ng pag-existence. Ang pag-ibig na ito ay pinapagana ng malalim na pag-unawa kung sino ang isa't isa, na may pagnanais na sumuporta, alagaan at protektahan. Ang pag-unawang ito ang magiging batayan upang mapagtagumpayan ang anumang hadlang na dala ng buhay. Ang emosyonal na ugnayan ninyo ay magiging mas matatag araw-araw, sa bawat hamon na nalampasan at bawat tagumpay na ipinagdiwang ng sama-sama. Nais ng mga anghel na malaman mo na, kasama ang taong ito, hindi ka kailanman magiging nag-iisa. Sila ay magiging kasama mo sa bawat hakbang na nag-aalok ng kanilang pag-ibig, katapatan, at walang kondisyong suporta. Kayo ay magiging isang matibay na magkasintahan, ang inyong pagkakaisa, pag-ibig, at pananampalataya ay magiging tunay na pinagmulan ng lakas. Kaya't hayaan mo maramdaman ang kasiyahan na pagkakabuklod na ito na darating.
Isipin ang buhay na inyong itinatayo na magkasama, puno ng pag-ibig, mga pagdiriwang, at masasayang sandali. I-visualize ang masaganang hinaharap, puno ng kapayapaan at mga tagumpay na inihahanda para sa inyo. Ang uniberso ay nagtatrabaho upang matanggap mo ang lahat ng mga biyayang nararapat sa iyo, at ang pagkakabuklod na ito ay isa sa mga iyon. Pasalamatan ang mga anghel sa kanilang pagkapiling na ginagabayan ang bawat hakbang. Sila ay naghahanda ng lupa para matanggap mo ang kasaganaan sa iyong buhay. Sila ay nagmamahal sa iyo at nais ang pinakamainam para sa iyo. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa banal na oras, at malaman na ang lahat ay nangyayari ng perpekto sa tamang sandali. Ihanda ang iyong sarili na may tiwala. Ang aking tao ay handa na makibahagi ng isang buhay kasama ko na may katatagan, kasaganaan, pag-ibig at mga pagdiriwang. Pinapasalamat ko ang mga anghel, nagpapasalamat ako. Ito ang mensahe para sa araw na ito. Umaasa akong nagustuhan mo. Nandito lang ako at hinihintay ka sa susunod na video.